Hello everyone! Ito na naman ang panibago nating video. Naglambat ang tropa, kaya naman tumulong tayo sa paghihimukas ng mga isda at dahil dito ay nagkaroon tayo ng kabahagi. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay dumayo tayo sa Barangay Banilad. Nagtaan ng lambat ang ating mga kasama sa trabaho, kaya naman sumalubong tayo. At habang hinihintay natin ang tropa ay naggatong na tayo ng apoy para pagdating nila ay pwede na tayong mag-ihaw. Mga ilang minuto nga ay dumating na sila. Itinaas agad namin ang bangka at after nito ay binaba na rin ang lambat para mahimukas na ang mga isda. Dalagang bukid agad ang bumungad sa atin. At pagkatapos ay kinuha rin natin ang isang bagulan. Grabe mga idol, napakalaki ng bagulang ito. After ng bagulan ay isang pangkak naman ang ating nakuha sa lambat. Matapos nga ang pangkak ay isang itima naman ang ating nakuha. After nga nito ay isang tabas naman ang ating nakita. Napakasarap ng inihaw ng ganitong isda. Sa inyong lugar po ba mga idol, tabas din ang tawag sa isdang ito? Nang makakuha na nga ng ilang pirasong isda ay sinilip natin ito sa timba. At grabe mga idol, marami-rami na agad ang ating isda. Pinagtulungan na nga naming himukasin ang mga isda sa lambat para mas mabilis natin silang makuha. Nakakatuwa at napakaraming blessings na naman ang ibinigay sa atin ni Lord. Sa part nga na ito ay nakita ni Foreman ang isang manitis at dinemo ni Kuya Bulik kung paano ang pagtanggal ng isda sa lambat. Ganito daw ang pagtanggal ng isda. Sa buntot ka daw mag-uumpisa upang madaling makalas ang isda sa lambat. Ganun lang daw ka-easy ang pagtanggal nito. Parang kumakain ka lang ng mani. Matapos nga na matanggal sa lambat ang isang isda, ay sunod nating nakita ang isang napakalaking samaral. Grabe mga idol, napaka-quality ng sabaw ng ganitong isda. Habang nagbabatak pala sila ng lambat ay namana na rin si Paring Jojo. At ito ang kanyang mga pahuli. Habang busy ang lahat sa paghihimukas, ang mga anak naman ni Kuya Perde ay nag-iihaw na ng mga isda. Nagbaon na din ang mga bata ng kanin para dito na daw sila kumain. Tama nga naman mga idol, napakasarap kumain kapag ang isda ay galing pa lang sa lambat tapos iyong lulutuin. Siguradong mauubos mo ang bahaw kapag ganito ang sitwasyon. Kayo po ba mga idol, danas nyo ang ganitong eksena sa inyong probinsya? Maraming nakaka-relate sa ganito, lalo na kung ikaw ay taga-tabing dagat sa inyong probinsya. Habang tumatagal ay padami na ng padami ang mga isdang nakukuha natin sa lambat. Karamihang nakukuha natin ay puro dalagang bukid. Sa part ngang ito ay nakakita naman tayo ng isang talakitok. Napakalaki ng talakitok na ito. Inangat nga ni Paring Jojo para ipakita sa atin kung gaano kalaki ang isda.
Habang naghihimukas nga ay lumabas na ang isang pakoy. May kagat na ito ng isda at maaaring ito ang inatake ng bagulan na kanilang nahuli. Paborito kasi ng bagulan ang ganitong mga isda. Habang naghihimukas nga ay nagsalang naman tayo ng pang-ihaw. Apat na buong isda ang ating isinalang. At nang matapos na nga ang himukasin ang isang bantasan ay inilagay na nila ito sa sako para bukas ay malinisan ang mga ito. Sa isang bantasan ay ito na ang mga isda na ating nakuha. Dito pa lang ay solved na agad ang ating pang-ulam. Matapos nga ito ay nag-start na naman tayo sa paghimukas ng padalawang bantasan. Grabe, mga idol, ito ang isda na ating nakita. Operator nga pala ang tawag nito dito sa amin. Sa inyong lugar po ba, mga idol, anong tawag sa isdang ito? Kakaiba ang kanyang kulay at talaga namang nakakahanga ang kanyang itsura. Sa part nga na ito ay nagsunod-sunod na ang mga isda na ating nakukuha. Napakalalaki ng mga dalagang bukid na ating nakuha sa lambat. Naalala ko tuloy nung kami ay bata pa, meron din kami sariling lambatan na aming tinataan tuwing gabi. Ganitong ganito din ang mga isda naming nahuhuli noon. At kapag naghihimukas kami ay ala din ang aming ginagamit na pang-ilaw. At nang maluto na nga ang isda na ating inihaw ay agad itong tinikman ni Kuya Bulik.
Grabe.
Napayami tuloy siya sa sarap ng isda na ating inihaw. At nang matapos na ang paghihimukas ng lambat, ay ito na ang mga isda na aming nakuha. Agad namin itong dinala sa bahay ni Kuya Perdi para mai-separate at nang mabahagi. Pinaghiwa-hiwalay ito sa kada itsura ng mga isda. Pag-aapatin niya ito para sa bangka at sa mga taong naglambat. Ganito ang style ng pagbabahagi ng isda dito sa aming lugar. Tapos ngang maipaghiwa-hiwalay ang mga isda, ay ito na, nakaperuri na sila. Dalagang bukid sa dalagang bukid, talakitok sa talakitok, at iba pa. Nag-start na nga si Kuya Perdi para bahagihin ang mga isda. Sa inyong lugar po ba, mga idol, ganito din ang style kapag nagbabahagi ng mga isdang nahuli? At dahil nga sa paghihimukas ay binigyan nila tayo ng kabahagi. Agad nating lininis ang mga isda para mailuto agad ang mga ito. Dahil sa mga isdang ito ay makakalibre na naman tayo ng ating pang-ulam. Salamat nga pala kay La Foreman at kay na Kuya Perdi sa pag-invite sa atin sa paghimukas ng kanilang lambat. At maraming salamat po sa ating mga top fan, sharers at mga followers na patuloy na sumusuporta sa ating mga vlogs. Dahil po sa inyo ay lalo tayong ginaganahan na gumawa pa ng maraming mga videos. At sa part nga na to ay sinalang na natin ang ating ipipritong mga isda.
Hinintay nating maluto ang kabilang side at pagkatapos ay binaliktad na natin ang mga ito. Ang ilang isda dito ay iuulam namin sa umagahan at ang matitira naman ay babaunin ko pagpasok sa aking trabaho. Kailangan nating magtipid dahil ang buhay ngayon ay napakahirap. Kaya lagi tayong dumidiskarte ay para makalibre tayo sa mga pang-ulam. Dahil sadyang napakahirap ng buhay ng isang taong mahirap. Isang kahig isang tuka lang kasi tayo, kaya naman gumagawa tayo ng paraan para makalibre kahit man lamang sa mga pang-ulam. Pritong ulo ng talakitok ang ating binaon. Ito ang ating naging pang-ulam sa aming lunchtime. At kahit papano ay nakalibre na naman tayo. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong. Ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Jonathan Humarang, Nabisa Brothers FB page, Gusto TV PH, at sa aming kasama sa bahay na si Cindy. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi, God bless!